Nag, kaya pala nung nagtanong ako ng pera, kasi usually bibigay naman niya sa akin pera. Sabi niya, wala na akong pera. Tapos, binilang-bilang ko, sabi ko, meron pa talaga. Sabi, pa-, paano maging wala? Yan pala. Tinago niya dito sa sasakyan. Hello guys. Hi. Hello daddy. Say hello, hi daddy. We have a monthsary date today. Salad, we have a monthsary date, right? Busy, busy sa kakatingin ng menu. Dito kami ngayon sa Adli, Adlia Coco's Restaurant. Ang daming tao, ayan. Hindi ko hindi ko maano, ma-cover yung iba kasi alam mo naman, andito tayo sa Middle East, yung iba ayaw masali sa ano sa video natin. So, ayan.
You like?
Up. Sorry?
Just finish.
Okay, sorry. What is that? What is that? What's the name? Is, is it a chicken or...
Which one? All chicken. There is uh, shrimp also after shrimp. Some shrimp, yeah. Chicken or shrimp.
I will check the menu. Ang hirap mag-vlog kasi wala akong tripod na dala, nahiya ako.
The rice. Yeah.
<laughs> Kasi malaki yung tripod ko at saka ang daming tao. So, so ayan. Ayan, naka-order na po kami mga loves. Pabongga-bongga ngayon si Mister kasi bumawi siya. Di ba naalala niyo yung ano, pa-Mother's Day niya? Ayun, bumawi siya ngayon. Ang daming in-order ni Mister. Kasi gusto daw niyang mag-enjoy daw kami. Mag-enjoy daw ako. Eh, mag-enjoy kami pareho, di ba? Say, Daddy, enjoy your day.
Enjoy your day.
<laughs> Start!
I will start.
Ito yung chicken tandoori, guys.
You not take the
I will. Mediterranean chicken. Yeah. Let's do it, please. A Mediterranean chicken salad. Yan. O, di ba? Ang ganda. Ito yung molina nila na may ano, salmon, Norwegian salmon. May iba pa kaming orders tapos hindi pa dumarating. Ayan. Yan guys, kain tayo.
Yun lang kasi open area siya. May mga ano po, may mga tawag dito, langaw. Daddy, you have something in your finger. Ayan guys, kain na tayo. Ayan. Ang daming, ano, daming langaw kasi open area siya. <laughs> Pero so far, maganda yung ano food nila. Marami talagang customer dito, maraming pumupunta. Ayan. Ayan na si ate. Ate, yung ano drinks namin po. Thank you. Marami din dito mga ano eh, nagsiserve na Pinay. Kain tayo guys. Uh, ayan. Ito yung steak nila guys. Ayan. Yan ang presentation ng steak nila. Ang sarap ng food nila. Really. At saka affordable, very affordable yung food nila. Yung ano nila, yung tea nakaganyan. Sira ang diet natin. Ha, ha, mister? How about our diet? Today no diet?
Open day.
Cheat day today. Cheat day. <laughs> Guys. <laughs> So, tapos na ang gera. Tignan mo yung iced tea nila, half a liter. Diba ang ano, ang laki, ang dami, Diyos ko. Ayan. Para akong bibitayin. <laughs> Ang dami. Wala silang ano eh, wala silang logo. Ayan. Kasi nasa ano sila, parang old house, nasa loob yung logo nila. Okay. Ayan. Thank you, Daddy.
Welcome.
Happy Mansari.
Nice.
<laughs> Kaya, pag magpasabog talaga, pagpapasabog si Mister Ganon talaga minsan. There, go there.
Straight, look.
Napaka-busy yung mga restaurant dito, dito. No, ganitong oras. From lunch hanggang ano na yan, buong mag, uh, hanggang madaling araw. Yung busy.
Hindi talaga nakakalimutan na tawag dito. Hindi talaga nakakalimutan yan ni Mister every month, every eighth of the month. Hindi talaga niya makakalimutan yung monthsary namin. Kahit napakasimple man kung gipit kami, wala kaming pera or wala siyang naitabi for the mga kaitsusang surprise, surprise or something. Gagawa at gagawa talaga siya ng paraan. Or ako, minsan, magawa ng ano, special food sa house, hindi talaga makakalimutan yan. Kaya napaka-importante po yung mga special days natin. Kaya pala may paano-ano siya, ngiti-ngiti lang siya, wala siyang ano-ano. Nag, kaya pala nung nagtanong ako ng pera, kasi usually bibigay naman niya sa akin pera, sabi niya wala na akong pera. Tapos binilang-bilang ko, sabi ko meron pa talaga. Sabi, pa-, paano maging wala? Yan pala. <laughs> Tinago niya dito sa sasakyan. Para daw may pang ano pala kami, pang mansari, di ba? You hide the money, huh? <laughs> Thank you. I love you.
Love you too.